Para sa episode nating ito, ating pag-uusapan ang isang labanang naganap sa rehiyong kung tawagin ay Sungay ng Afrika. Ito ang Battle of Mogadishu sa bansang Somalia. Ang labanang ito ay makikilala dahil sa pelikulang Black Hawk Down noong 2001 at dahil na rin sa pangmahabaang epekto nito sa daigdig na patuloy nating nararanasan. Pero bago tayo magsimula, nais ko munang kilalanin ang ating comrade na sina Eduardo Asyong, Sian Halascon, Bambi Rional, Tiod Steven ng Bacolod City, Ogie Bulalake, Victor Lazarata ng Abu Dhabi, ang Ebio at Cabiles Family, Caridad Bazanes, Michael Laiz, at J. Lord Potente. Maraming salamat sa laging panonood sa ating channel. Malaki ang inyong naitutulong sa patuloy na paglago ng Ser Ian's Class. Ang bansang Somalia ay pinamumunuan ni Mohamed Siad Barre. Siya ay nanungkulan bilang pangulo ng bansa mula pa noong 1969, kung saan talamak ang pang-aabuso, pagpatay at panggigipit ng kanyang pamahalaan sa mga mamamayang Somali. Pagpasok ng 1970s, lumaganap ang rebelyon sa Somalia para pabagsakin ang kanyang pamahalaan. Dahil sa takot na pabagsakin ng kanyang sariling armed forces, binuwag ni Barre ang Somali Army at inilipat ang kontrol sa mga rehiyon sa mga clans at tribo sa Somalia. Sa ganitong paraan, umaasa si Barre na walang organisadong puwersa ang makakapagbabagsak sa kanya at magagawa niyang paglaban-labanin ang mga tribo sa isa't isa. Sa kasamaang palad, lalong lumala ang sitwasyon. Nauwi sa isang ganap na civil war ang kaguluhan sa Somalia. Napalibutan ng mga rebelde ang capital city ng bansa, ang Mogadishu, noong 1990 at napilitan si Siad Barre na lumikas paalis ng lungsod. Makalipas na makubkob ang Mogadishu, ang puwersang rebelde ay nahati sa dalawang kampo. Ang United Somali Congress ang orihinal na grupo sa ilalim ni Ali Mahdi Muhammad at ang bagong grupo ang Somali National Alliance sa pamumuno naman ni Mohamed Farah Aidid. Ang dalawang grupong ito ay nagdigmaan para sa kontrol ng buong Somalia, kung saan hindi bababa sa 20,000 mga Somali ang nasawi. Bukod sa kamatayan, ang marahas na civil war na ito ay sumira sa agrikultura ng bansa na nagresulta sa malawakang taggutom.
Mula 1991 hanggang 1992, tinatayang 200,000 hanggang 300,000 na mga katao ang nasawi dahil sa gutom. Sinubok ng international community sa pamumuno ng United Nations na bawasan ang paghihirap ng mga mamamayang Somali sa pamamagitan ng pagpapadala ng food convoy. Pumalpak ito kung saan hinarang ng mga rebelde ang mga pagkain at ginamit para sa kanilang sarili. Ibinenta din ng mga rebeldeng ito ang mga pagkain mula sa United Nations para pambili ng armas. Noong August 1992, pinag-utos ni George Bush ng USA ang pagpapadala ng mga sundalong Amerikano sa Somalia para tulungang wakasan ang taggutom sa bansa. Ito ang Operation Provide Relief kung saan 10 C-130 ng mga Amerikano ang naghatid ng tulong medikal at pagkain sa mga nagugutom na Somali. Sa kabila nito, nagpatuloy ang taggutom dahil sa pagharang ng mga warlord sa mga food convoy. Kaya naman, nagdesisyon ang mga Amerikano na magpadala ng sundalo sa Somalia bilang bahagi ng Operation Restore Hope. Ipinadala ang 15th Marine Expeditionary Unit sa Mogadishu para pahupain ang kaguluhan. Noong March 15, 1993, sinubok ng UN na pag-ayusin ang mga naglalabanang pangkat sa Somalia sa pamamagitan ng isang pagpupulong sa Addis Ababa, Ethiopia. Pinagsama-sama ang 15 pinakamahalagang lider ng mga rebeldeng Somali at sila ay nagkasundo para sa kapayapaan. Gayunpaman, makalipas ang pagpupulong, agarang binali ng lider ng Somali National Alliance sa pamumuno ni Muhammad Farah Aidid ang usaping pangkapayapaan. Noong June 5, 1993, inatake ng mga milisya ni Aidid ang grupo ng mga Pakistani soldier na bahagi ng UN Peacekeeper Corps. 24 na mga Pakistani ang nasawi at 3 Amerikano naman ang nasugatan. Nagalit ang United Nations Security Council dahil sa patraidor na pag-ataking ito. Kanilang ipinag-utos ang pag-aresto kay Aidid sa tulong ng mga Amerikano. Ang karahasang ito ay nagsanhi ng mas malalang karahasan noong July 12, 1993. Inatake ng 6 na Cobra attack helicopter ng United States ang isang bahay sa Somalia dahil sa impormasyong nandirito ang mga top official ng Somali National Alliance at maging mismong advisor ni Muhammad Farah Aidid na responsable sa atake sa mga UN forces.
Gayunpaman, ito ay kinontra ng mga Somali at sinabing ang mga napatay ay mga elders ng mga malalaking pamilya sa Mogadishu na nagpupulong para sa kapayapaan. Itinanggi ito ng United Nations at ng mga Amerikano. Ngunit hindi ito sapat para pahupain ang galit ng mga Somali. Inatake ng mga galit na galit na Somali ang sinumang foreigners na kanilang makikita, kaya't nagdesisyon ang UN forces na bawasan ang kanilang operasyon sa Mogadishu. Sa kabila nito, maraming mga UN at US forces pa din ang napatay ng mga pambobomba ng mga tauhan ni Aidid noong May 1993. Dahil sa mga pag-ataking ito, ipinag-utos ng US President na si Bill Clinton ang pagpapadala ng task force na binubuo ng Special Forces, Army Rangers at Delta Operators sa Somalia para wasakin ang kapangyarihan ni Aidid. Sa kabilang banda, ang puwersa ni Aidid ay binubuo ng 4,000 mga fighters. Bukod dito, suportado din siya ng libo-libong mga Somali na mga mamamayan. Kinakailangan nating maunawaan kung bakit maraming mga Somali ang lumahok sa labanan. Ito ay dahil marami sa kanila ang may hinanakit sa United Nations at sa mga puwersang Amerikano. Kagaya na lamang ng house raid na isinagawa ng mga Amerikano na di umano'y pumatay sa marami sa kanilang mga elders. Dagdag pa rito ang pagpapalayas sa mga Somali para sa ginagawang headquarters ng United Nations sa Mogadishu at iba pang mga paglabag ng mga UN forces sa karapatan ng mga ordinaryong Somali. Lalong lumala ang galit ng mga Somali sa United Nations dahil ilang araw bago ang mismong labanan sa Mogadishu, tinira ng mga Amerikano ng mortar ang mga kabahayan sa paligid ng kanilang headquarters. Nagresulta ito sa kamatayan ng 8 sibilyan. Noong October 3, 1993, pinasimulan ng tropang Amerikano ang isang panibagong raid. Ang target, ang dalawang pangunahing advisor ni Aidid na sina Omar Salad Elmi at Abdi Hassan Awale. Ayon sa informants, magaganap ang pagpupulong ng mga target sa Olympic Hotel at may tsansang dumalo din dito si Farah Aidid. Ayon sa kanilang plano, ang CIA informant ay magmamaneho sa tapat ng building kung saan naroon ang mga target at bubuksan niya ang hood ng kanyang sasakyan. Ito ang signal na magsisimula na ang raid. Makalipas ang signal, agarang lalapag ang mga Delta Forces sa ibabaw ng gusali para arestuhin ang mga target gamit ang MH6 Little Birds.
Kasabay nito, mabilis na lalapag ang mga Army Rangers mula sa mga Black Hawk sa apat na kanto na nakapaligid sa Olympic Hotel para maiwasan ang pagtakas o pagpasok ng sinuman. Makalipas ang pag-aresto, ang lahat ay susunduin ng convoy ng mga Humvee at truck ng US Army patungo sa kanilang base. Ayon sa plano, ang buong raid at pagsundo ng convoy ay tatagal lamang ng 30 minuto. Nang 1:30 ng hapon, natanggap ng mga Amerikano ang signal mula sa kanilang CIA informant. Simula na ang raid. Mula sa Mogadishu International Airport, sabay-sabay na lumisan ang mga helicopter, Humvee at truck ng mga Amerikano. Nang makita ito ng mga Somali mula sa malayo, agaran silang nagsunog ng mga gulong para bigyang signal ang buong lungsod na may pagsalakay na parating. Pagsapit ng alas 3:45, narating ng mga helicopter ng Delta Operators ang Olympic Hotel. Dahil sa sobrang lala ng alikabok, halos hindi makakita ang mga piloto, kaya't ang ilang mga Delta Operators ay naibaba sa maling gusali. Ang puwersang papalibot naman sa Olympic Hotel ay nagkaroon din ng problema. Ang Chalk 4 o grupo ng mga Rangers na dapat sana'y magbabantay sa hilaga ng gusali ay nailapag sa maling posisyon. Habang naglalakad sila patungo sa tamang posisyon, sila ay tinambangan ng mga Somali at hindi na nakaabante. Hindi rin inaasahan ng mga Amerikano na magiging organisado ang mga Somali. Sa pamumuno ni Colonel Sharif Hassan Gimale, mabilis na napalibutan ng mga Somali ang mga Rangers at Delta sa Olympic Hotel. Mabilis din nilang naharangan ang mga dadaanan ng convoy na maglilikas sana sa puwersang Amerikano. Gamit ang mga bato, basura, nasusunog na gulong at mga kagamitan sa bahay. Nakagawa ng mahusay na barikada ang mga Somali na lubhang nagpahirap sa mga US Humvee na marating ang kanilang target. Dahil sa mga barikadang ito, na-late ang pagdating ng US convoy sa Olympic Hotel kung saan ang puwersang Somali ay nakabawi na sa kanilang pagkagulat. Sa kasamaang palad, nang magsimula ang operasyon, isang private na nagngangalang Todd Blackburn ang nahulog sa isang Black Hawk na may taas na 70 talampakan. Para mailigtas ang kanyang buhay, napilitan ang tatlong Humvee na bumalik ng mas maaga kaysa sa convoy.
Sa kasamaang palad, ang tatlong Humvee na ito ay tinambangan at niratrat ng mga Somali, kung saan napatay si Sergeant Dominic Pila nang tamaan siya sa ulo. Siya ang pinakaunang US casualty sa labanan. 40 minuto makalipas na magsimula ang labanan, tinamaan ng Somali RPG ang Black Hawk Super 61 na pinalilipad ni Warrant Officer Cliff Wolcott. Bumagsak ang helicopter 300 metro ang layo sa Olympic Hotel. Agarang nasawi si Wolcott at ang kanyang co-pilot. Nakaligtas naman ang apat niyang pasahero. Sinalakay ng mga Somali militia at mamamayan ang crash site kung saan naghihintay ang mga survivor. Pinrotektahan ng mga survivor ang kanilang sarili sa pangunguna ng dalawang Delta sniper na si Staff Sergeant Daniel Bush at Sergeant Jim Smith. Bago sila tuluyang maigupo ng napakaraming mga Somali, dumating ang Combat Search and Rescue Team ng mga Amerikano. Ang crash site na ito ay naaligiran ng Black Hawk Super 64 na pinapalipad naman ni Michael Durant. Sa pangunguna ni Yusuf Dahir Mualim, tinira nila ng RPG ang ikalawang Black Hawk. Tinamaan nila ito sa buntot at walang kontrol na nagpaikot-ikot hanggang bumagsak ito sa mga kabahayan at hindi sinasadyang mapatay ang mga sibilyang nagtatago dito. Habang nagaganap ang mga ito, sinubok naman ng 10th Mountain Division na tulungan ang mga tropang naipit sa Mogadishu. Ngunit agaran silang inambush ng mga Somali sa labas ng kanilang base. Napilitan silang umatras at bumuo ng mas malaking puwersang sasagip sa kanilang mga kasamahan. Para protektahan ang mga survivor sa ikalawang Black Hawk na bumagsak, nag-request ang Delta operator na sina Gary Gordon at Randy Shughart na ibaba sila sa crash site sa kabila ng pagtutol ng mga US commander. Ilang minutong nilabanan ng mga Delta operators na ito ang mga galit na galit na mga Somali. Kinalaunan, napatay ang dalawang Delta operator na ito at iba pang mga survivor. Muntik na ding napatay si Michael Durant kung hindi lang inawat ni Yusuf Dahir Mualim ang mga Somali militia. Ang mga Delta operator na si Gary Gordon at Randy Shughart ay paparangalan ng Medal of Honor. Sila ang mga pinakaunang Amerikanong makatatanggap ng parangal na ito makalipas ang Vietnam War.
Sa naunang Black Hawk crash site, 19 na mga Rangers at Delta operators ang naipit. Para protektahan ang kanilang sarili, inokupa ng mga Amerikano ang apat na kabahayan. Agaran nilang inaresto at pansamantalang ikinulong ang mga sibilyan sa mga palikuran. Nang malaman ni Colonel Gimale ang sitwasyon, agaran niyang ipinagutos ang pagtira ng mortar sa mga bahay. Gayunpaman, siya ay inawat ng mga kamag-anak ng mga inarestong sibilyan dahil sa banta na tamaan din ang mga ito. Makalipas ang labanan, ang mga Amerikano ay aakusahan ng mga Somali na gumamit ng human shield. Sa kasamaang palad sa mga Amerikano, hindi pala pinaalam ng kanilang mga commander ang operasyong ito sa United Nations. Kaya naman, nang humingi sila ng tulong sa UN, walang nakahandang puwersang tutulong sa kanila. Dahil sa desperasyon, isang mabilisang international force ang binuo ng United Nations na kinabibilangan ng Malaysian Mechanized Infantry, Pakistani Tank Platoon, mga US Infantry at marami pang iba. Halos hating gabi na nang umalis ang puwersang UN patungo sa mga napaligirang Amerikano. Habang patungo doon, ilang beses na tinambangan ang mga UN forces. Mabigat ang kanilang casualty mula sa napakaraming RPG at heavy machine gun fire. Halos 2:00 na ng madaling araw, October 4, nang marating ng UN convoy ang mga Amerikano. Sa kabilang banda, nag-aalala si Muhammad Farah Aidid na kung mapapatay nila ang lahat ng mga Amerikano, malaki ang tsansa na maghiganti ang mga ito at hindi na umalis ng Somalia. Kaya naman, nagbukas siya ng mga kalsada na maaaring daanan ng mga Amerikano patakas. Mabilis na isinakay sa mga convoy ang mga sugatang Amerikano. Gayunpaman, huli na ng kanilang mapagtanto na kulang ang espasyo sa mga sasakyan, kaya't napilitan ang marami sa mga pagod, gutom at balisang Amerikano ang lumikas ng tumatakbo. Kinailangan nilang sabayan ang andar ng mga tangke at truck para maiwasan ang baril ng mga Somali. Tinawag ang pagtakbong ito bilang Mogadishu Mile. Sa wakas, pagsapit ng 7:00 ng umaga, narating ng UN forces at ng mga Amerikano ang Pakistani base sa Mogadishu. Tapos na din ang madugong labanan.
Isang kahindik-hindik na balita ang bumulaga sa mga Amerikano sa USA. Ipinalabas sa telebisyon kung paano kinaladkad at binastos ang katawan ng Delta operator na si Gary Gordon at Randy Shughart ng mga galit na Somali. Ang malagim na balitang ito ay nagresulta sa kagustuhan ng mga Amerikano na lisanin na ang Somalia. Kaya't ng mga sumunod na buwan, makalipas ang kanilang prisoner exchange, nagmamadaling nilisan ng mga Amerikano ang bansa. Bukod sa kanilang bigong humanitarian mission, ang pangyayaring ito ay may malaking epekto sa US international policy. Pinili na ng mga Amerikano na huwag makialam sa mga kaguluhan na wala silang personal na pakinabangan. Nang sumunod na taon, naganap ang Rwandan Civil War. Dahil sa multo ng Battle of Mogadishu, hindi nangialam ang mga Amerikano. Ang kawalan ng pakialam na ito ay nagresulta sa humigit kumulang na 1 milyong kamatayan ng mga Rwandans. Makalipas ang labanan, tinatayang 2,000 mga Somali ang nasawi, samantalang 18 mga Amerikano naman ang napatay at 73 ang sugatan. Sa panig naman ng UN, isang Pakistani at isang Malaysian ang nasawi at marami pa ang nasugatan. Napakarami pa nating kasaysayang pag-uusapan, kaya't siguraduhin na pindot nyo na ang like and subscribe button. Muli, ako si Ser Ian at sama-sama nating aralin ang kasaysayan.